Bakit daw parating ang tatay ang aking ikinukwento? Bakit daw hindi ko kinukwento ang inay? Ay naku po, ay paano ga namang hindi? Ay sobrang dami talaga ng istorya sa tatay. Siya, sige, ay di ikukwento ko na ang inay at ako muna inyong saluhan. Ako'y nagluto ng sinaing na bangus na may puso ng saging na sa totoo lamang yay paboritong paborito ng inay. Ayaw ng inay ng mga bangus na paksiw-paksiw, sigang. Gusto talaga ng inay iyong sinaing sa kalamyas na tuyo. Tapos lalagyan ninyo ng ganyang mga puso ng saging o kaya mga talong, okra, ganyan.
Ay di ayan na nga.
Nga, sobrang laki ng bangus na aking nabili mga kaulam. Ay paano gay aking isinaing nga sa kalamyas na tuyo.
Nilagyan
Nilagyan kong puso ng saging, nilagyan ko din ng ampalaya para naman may maiba-iba naman ang lasa at masarap-sarap ang mga gulay. Yan talaga mga kaulam ang isa sa talagang itinanim ng inay sa aming mga utak na kailangan pagkakain, lalong-lalo't higit sa lahat ay sa hapunan, kailangan ay may gulay. Hindi talaga kami sa Batangas mga kaulam kakain sa hapon ng walang gulay. Forever talaga iyon. Hindi talaga yon pwedeng walang gulay. Hindi pa namin naranasan na kumain sa hapunan ng walang gulay. Iyon talaga ang palatuntunan ng inay sa aming buhay.
Iyon
Kahit kami noon ay may karne, kailangan may gulay pa din. Ang inay mga kaulam ay magtitinda ng isda. Yan ay biyahero ng isda. Ang inay ang kauna-unahang bagsakan ng isda sa amin noon sa Laiya, nung hindi pa uso, nung hindi pa lahat ang mga babae natututong magbiyahe ng isda. Ang pwesto niya dati ay sa bayan ng San Juan, Batangas. Ngayon parang nagka, nagka-aberya yata doon, ay lumipat ang inay sa Rosario, Batangas ng pagtitinda ng isda. Yan ang talagang pangunahing pinagkikitaan ng inay at bukod diyan, ang inay ay talagang hindi nawawalan niya ng grocery store o sari-sari store. Hanggang umabot pa nga kami noon na dalawang malaking sari-sari store ang aming pag-aari, isa sa tabing dagat at isa sa tabing highway.
ang
Inay ay magbibiyahe yan ng isda. Tapos pagbalik niya sa hapon, ang dala-dala naman niya ay pang, pangbenta sa aming sari-sari store. Kaya back and forth, puro negosyo ang kanyang bitbit. Dahil nga naranasan namin na tatlo kaming nag-aaral noon hanggang sa mga nagkolehiyo kami, kaya kailangang dumouble time ng mga inay sa paghahanap buhay.
pag hindi
Tag-isda noon ay namimili naman sila ng tatay ng mga atis, ng mga kamatis, at ibinibiyahe din nila iyan.
kaya
Noon mga kaulam, hindi namin sila nakakasama. Madaling araw pa lamang naalis na sila, tulog pa kami. Dadating sila gabi na, tulog na kami.
kaya
Kaya nung mga bata pa kami, parati naming ipinapanalangin na sana magkaroon ng bagyo. Dahil pag bagyo mga kaulam, ang mga inay hindi nabiyahe yan, hindi naalis ng bahay. So tuwang-tuwa kami pag may bagyo dahil kasama namin sila sa bahay.
at
Dahil nga nung mga bata pa kami, hindi namin sila nakakasama, kaya binusog naman nila kami sa mga material na bagay. Ibinibigay talaga sa amin kung ano ang aming mga gusto at kung ano ang aming mga kailangan. Pero hindi kami dumating doon sa puntong kami na spoiled. Hindi talaga yun ginawa ng aking mga magulang sa amin. Kami tuwing summer vacation, April, May, Pinagpapatayo kami nila ng isang kubo kung saan kaming magkakapatid na babae ay nagbebenta ng halo-halo, ng mga iba't ibang klase ng prutas, iba't ibang klase ng pagkain. Ang tinutubo namin doon ay siya naming ibinibili ng mga school supplies.
In.
Yun ang itinuro sa amin ng inay. Ang inay mga kaulam hindi marunong mamalo ng anak. Hindi talaga yun kahit nakurit. Ako hindi nakaranas talaga sa inay. Hindi rin yun naninigaw sa amin. Hindi rin yun nagmumura. Parating iyon imahinahon sa amin. Kaya sila ng tatay ibaligtad. Pero maganda naman ang gayon, balanse. Kapag ang isa'y talaga namang ma- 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 mahigpit talaga, ang isa ay hindi, ay di nababalanse naman. May, nag, may namamalo, may nagsasaway. Ang inay talaga mga kaulam, mapapansin ninyo ay payat. Yun talaga hindi mahilig kuma. Ang talagang hilig laang talaga niya ay kanin, gulay at isda. Mga karne din, mahilig siya sa baboy, pero yun lamang talaga sa karne ang kanyang hilig.
Hindi.
Hindi ninyo iyon mapapakain ng mga noodles, ng mga spaghetti, ng mga delata, at ng mga kung ano-anong mga delikado. Gusto lang talaga noon mga kaulam ay yung may disabaw na gulay, tapos sinaing na isda, tapos gusto niya yung abo adobong baboy, mga paksiw na pata, iyan ang mga gusto ng inay na pang-ulam. Ang inay ay may kaunti ring ligalig, at saka yun ay may kaunti ring pagkachismosa. Pero hindi ang inay yung uungkot sa kahanggan para makipagchismisan, hindi siya gayon, hindi rin iya nagsusugal, yung mga bingo-bingo, yung mga ano. Kaya lamang ang inay natayayan sa weteng. Madalas iyang manalo sa weteng. Parati namang lihim sa amin pag nananalo sa weteng. Basta't in ay bumili ng mga eskaparate, ng mga estante, ng mga upuan, yan ay nanalo sa weteng sigurado talaga. Sobrang hilig sa negosyo, napaka-business minded. Kaya lamang mga kaulam ang inay, hindi marunong humawak ng pera. Kung ang inay magaling mag-budget, mayaman na talaga kami ngayon dahil sa sobrang laki ng kinikita niya dati. Ang inay, hindi dahil sa kwan, madali siyang mautangan, madali siya talagang magpaluwal ng pera, madali siyang magpahiram, madali siyang mauto ng mga kasamahan pagdating sa pera, gayon.
Hindi
Hindi siya talaga nakakatiis basta't may dumaing sa kanya. Ang iba naman, karamihan nga naman hindi na nababayaran. Kaya ang inay, kahit gaano kalaki ng kita, hindi din yan yayaman. Dahil nga magaling siya magpaluwal sa ibang tao. Tapos mahilig pa siyang talagang bumili ng mga gamit. Naku, napakahilig talaga ng mga bumili ng mga appliances sa bahay. Isa pang hilig ng inay pag may okasyon kagaya ng piyesta, Pasko, napakahilig maghanda ng bongga at saka talaga namang kompleto parati ang mga pagkain kahit pa siya'y gumastos ng malaki. Basta nakikita niyang kompleto talaga sa pagkain, masaya na yun. Mahilig sa mga alahas, basta postura, ganyan. Mahilig siya sa magagandang damit, sa magagandang sandalyas, na wala namang anak na nakamana. Pero ang inay talaga, isa sa talagang gustong-gusto niya sa buhay, yung lahat ng kanyang anak ay makatapos ng pag-aaral. Ay syempre, sasabihin naman ninyo, di lahat ng magulang gayon, ay hindi ho. At ako'y may kilala talagang hindi talaga ginastusan ang mga anak para makapag-aral dahil gusto niya ang kanyang pera ay nasa kanyang bulsa. Ang inay, marami na din niyang sakit na pinagdaanan. Naku, napakarami na rin niyang operasyon na pinagdaanan. Wala na yang matres, tinanggalan yan, tinanggalan na yan ng ovary, wala na rin yan niyang appendicitis, inoperahan na rin yan sa katarata, at ako lahat ang kasama niya nung siya ay nagpa-opera. Ayoko talagang ikwento ang tungkol sa inay sa, sa totoo lang mga kaulam, baka ako'y mapaiyak. Hindi ko talaga alam, ako'y ngayon i-emotional na. Yung parang gusto ko na talagang parang naluluog-luogan ako ngayon. Kaya doon sa nagsabing bakit daw laging ang tatay at bakit daw hindi ang inay, ay ito nga ang pangyayari eh, pag ikinukwento ko ang inay, ako nga'y napapaiyak. Ewan ko baga kung bakit. Siguro dahil kita kong lahat talaga ang hirap ng inay. Kita ko talaga yung lahat ng sakripisyo. Alam niyo yon, yung madaling araw pa lamang, alas dos pa lamang na madaling araw, nagtitimbang na iyan ng mga isda, nagyayelo na, na kahit gaanong kabata ko pa noon, hindi pwedeng hindi ko tutulungan dahil parang pakiramdam ko, kailangan ko talaga siyang tulungan dahil ang inay ngayon yung masasakitin niya ang katawan pero sobra-sobrang magpagod. Pero believe na believe talaga ako sa inay sa lakas ng kanyang fighting spirit mga kaulam. Kahit siya may sakit talaga, alam niyong parating iniisip niya gagaling siya, nanagaling naman talaga siya. Salamat sa Diyos, alhamdulillah. Isa rin talaga sa hindi, hindi ko talaga makakalimutan, ang inay talaga yung sobrang galing magmahal sa magulang. Doon niya, doon ko talaga nakita sa kanya kung dap-, kung papaano dapat minamahal ang mga magulang at sobra-sobra din siyang magmahal sa kapatid. Yan talaga ang isa talagang maiipagmalaki ko sa inay mga kaulam. Ang parating hinihiling niya sa amin, kahit daw, kahit daw wala siyang pera, kahit daw walang-wala na, kahit daw simpleng-simple ang buhay, basta huwag lang daw kami magkakapatid mag-aaway-away. Lagi nga siya sinasabi, kung gusto ninyong tumagal ang buhay ko at hindi agad ako mas-, mag-, at hindi ako magkasakit, huwag kayong mag-aaway. Napakamatiising tao talaga mga kaulam. Isa sa pinakaugali ng inay, sobrang magtiis. Sobra-sobra talaga ang kanyang pagtitiis sa kanyang buhay. Siya yung tipong kahit na inaapi na, kahit na tinatapak-tapakan na, talagang napapagtiisan niya na hindi siya lalaban. Yun ang hindi ko namana sa kanya. Nasabi ko, sana all, sana gayan din ako. Yun naman ang ka-, doon lamang sa mga bagay na iyon kami ng inay magkabaligtad. Maraming bagay na kami ay parehas, pero doon sa bagay na mapagmatiis, na hindi lalaban kapag halos na niyoyurak-yurakan na, doon naman kami baligtad dalawa. Doon ako talaga hindi papayag sa gayon. Siya talaga ganyan. Parati niya sinasabing, hayaan na ninyo, wag na kayong pumatol, ipagpasa Diyos nyo na lamang. Kaw, eh, hindi talaga ako maaari sa gayon. At yun lang talaga ang payo ng inay sa akin na hindi ko sinusunod. Ay talaga inaamin ko. Pag sinabi ng inay na, pag ikaw naman ikay galit, wag mo nang ilagay sa Facebook. At ikay huwag na makipagsagutan, ikay huwag nang mag-, makipag-away. Yun lang talaga sa lahat ng payo ng inay mga kaulam, ang hindi ko talaga sinusunod at alam yun ng inay. Pero ngayon ang inay ay ibang-iba na, sobra ng daming bagay na nakakalimutan. Yung may mga kakilala na siya na pag binabanggit mo ang pangalan, Ay, hindi ko na yan maalaala. Tapos minsan maalaala niya. Pero okay na okay pa naman siya. Kaya lamang sobra nang makakalimutin na kung saan na inilagay ang kanyang cellphone, hindi niya alam. Tapos minsan, basta gayon, syempre, dala na rin siguro din nga ng katandaan dahil ang ina ay seventy-four years old na. At ang palagi kong dasal talaga sa Diyos, bigyan pa ng napakadaming taon pa ang inay para makasama pa namin, makapunta ulit din sa Dubai, makapamasyal kahit papaano, makapag-relax-relax na hindi niya naranasan nung araw. Hindi talaga siya, wala talaga siyang panahon noon para makapag-relax sa dami talaga ng kanyang obligasyon sa amin. At para sa akin talaga, ito talaga yung panahon na kailangan talaga niya na mag-relax, kailangan niya nang mag-enjoy, kailangan niya nang kalimutan ang mga problema, happy-happy na lang dapat siya. Kaya kayo mga kaulam, mahalin ninyo ang inyong magulang hanggat maaari, huwag nang bigyan ng sama ng loob, huwag nang bigyan ng problema lalo't may mga edad na. Yun lamang po at hanggang sa muli.